Nag-survey kami ng 100 babae. Ayaw mong mahaba ang blank ng isang lalaki. Go.
Buhok.
Ano ang una mong naiisip kapag sinabing Quiapo?
Church.
Itinatago mo ang resibo kapag bumili ka ng blank.
Damit.
Nickname ng Leonardo.
Leo.
Nakakailang boyfriend ng babae bago pakasal?
Dalawa.
Let's go, Miguel. Ayon sa 100 babae, ayaw mong mahaba ang blank ng isang lalaki. Sabi mo, buhok. Ang sabi ng survey ay, anong una mong naisip pag sinabing Quiapo? Sabi mo, Quiapo Church. Survey. Itinatago mo resibo kapag bumili ka ng damit. Survey. Wow. Nickname ng Leonardo, sabi mo, Leo. Survey says, boom! Nakakailang boyfriend ng babae bago pakasal? Sabi mo, dalawa. Survey says, wow! 60 to go. 60. Let's welcome back Kaloy!
Let's go, Joy Boy. Let's go, Joy Boy.
Kaloy, good news. Good news, si Miguel nakakuha ng 140 points. Ibig sabihin, 60 na lang ang kailangan mo.
Kaya mo yan na.
Kayang-kaya mo yan. Nandito kami para i-cheer ka ng good luck. Dahil gustong-gusto namin manalo ka. At this point, pakikita po ng viewers ang sagot ni Miguel. Good luck, Kaloy. Let's do this.
Okay po.
Give me 25 seconds on the clock, please. Nag-survey kami ng 100 babae. Ayaw mong mahaba ang blank ng isang lalaki. Go.
Buhok. Pass.
Ano ang una mong naiisip pag sinabing Quiapo?
Simbahan. Market.
Itinatago mo ang resibo kapag bumili ka ng
Sapatos.
nickname ng Leonardo.
DiCaprio.
Nakakailang boyfriend ng babae bago pakasal?
Dalawa. Apat.
Ayaw mong mahaba ang blank ng isang lalaki.
Kuko.
Let's go, Kaloy! 60 points. That's all we need. Nag-survey kami 100 babae. Ayaw mahaba ang blank ng isang lalaki. Sabi mo, kuko. Survey says,
Yeah! 55!
Let's go!
boom!
Yes!
Ang top answer ay buhok.
Yeah! Market pa lang, panalo na.
Nakuha mo.
Talaga.
Number 2 yan. Number 2. Ano una mo naisip pag sinabing Quiapo ang sabi mo? Ma-market.
Yes!
Survey says,
Let's go!
wala.
Zero.
Simbahan ang top answer. Nasagot ni Miguel. Itinatago mo resibo kapag bumili ka ng blank. Sabi mo, sapatos. Ang sabi ng survey ay,
Goods, goods, goods.
ang top answer natin dito ay appliances. Gaya ng cellphone.
Appliances.
Nickname ng Leonardo, ang sabi mo, DiCaprio. Nalito ka. <laughs> Okay lang yan. Siyempre, ang sagot dyan ay
Pwede na yun! Pwede yun!
Leo ang top answer. Leo, nakakailang boyfriend ng babae bago pakasal?
Sorry guys.
Sabi mo, apat. Ang sabi ng survey ay, Yan! <laughs> Ang top answer ay tatlo. Di bali, Kaloy, congratulations.
Salamat po.
Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos.